Magandang araw sa iyo, Kaparm Energy Rubio. Ito na po yung sagot sa iyong katanungan na ilang buwan bago mamunga ang saging. So Kaparm, ang saging ay mayroon ng iba't ibang uri, mayroon ng iba't ibang kategory. So ngayon, ang una natin pag-usapan ay itong madaling mabigay ng bunga saging. Yung tinatawag natin nga salibagyo, o tinang unggoy or dato, senyorita. Yan ang aabot lang sa 5 buwan to 6 na buwan na magbunga na yan siya. At ito yung pangalawang kategory, mga farm, ito ay tinatawag na San Pilco, Latakan, Tungdan, Bulungan, Lakatan. Yan ang aabot sa 7 o 8 buwan bago mamunga ang saging. At ang panghuli nating tatalakayin, mga ka-farm, ito yung tinatawag na San Pablo. Gaya nito, San Pablo o Cardaba o Saging Saba. Yan ang tagal na bunga, mga ka-farm. Abutin sila ng 10 buwan or isang taon. So yan ang experience ko sa pagtatanim ng saging, mga ka-farm. Basta't pataba lang yung saging, mga ka-farm, ay talagang sa mga ganyang edad, magbigay na ng bunga. Maraming salamat sa inyong katanungan, Ka-farm Energy Rubio. Naway nasagot ko ng tama ang iyong katanungan at naway nasiyahan ka sa aking sagot. Salamat sa panonood, mga ka-farm. God bless po. Bye-bye.